Hi guys.
Hi mga guys! Mega love shout out. <laughs> Ate Shirley, pasensya ka na Ate Shirley. Wala ako dyan sa live mo dahil ito, binabantayan ko to yung nagbibiak ng nyog. <laughs> Hindi ako natuloy nag-shower. Ayan, oh, pasensya na Ate Shirley. Saglit lang ha, kasi natatakot kasi siya dito.
Hindi makita yung legs mo.
Hindi siya nakikita ang legs mo. Tinakpan ko naman yung cleavage ko, pero kilikili. Alam, may bulbul ang kilikili ko. Hindi ako, <laughs> hindi ako nakapagbunot. Pero puti naman, oh, di ba? Oh, oh, di ba? Ah, kaya pasensya na Ate Shirley ha. Nandito pa kami ngayon sa haunted room. Haunted room. Kasi wala pang may nakatira dito, kaya haunted room.
Shit. Ah, ang hirap.
Ayan o, tingnan mo yung ginagawa niya. Actually, ako sanang gagawa niyan kaso lang, ano ako, injured. Uh, sana all injured. Uh, kaya pinagtitiisan na lang ako. Alhamdulillah, kadalagang tao, marunong naman siya magbiyak. Mabubuhay yan mag-asawa pag wala siyang makakain. Dahil guys, alam niya magbiak ng niyog. Kaya kayo guys, kahit dalaga, hindi porket dalaga kayo, hindi kayo marunong magbiak ng niyog. Tingnan niyo si Marnisa. Magaling nang kumanta, magaling pa magbiak ng niyog. Ay, niyog, niyog pala.
Ah.
O, diba?
<laughs> Ay, nabiyakin ko na.
<laughs> O, diba? Nak- tingnan niyo guys, nakadalawa na siya. Mashallah, o na. O, tingnan mo. Kaso lang gusto niya may gwardya. Kasi nakakalungkot naman talaga pag magbiak ka ng niyog na mag-isa.
Dadaan lang to sa Marites.
Uh, dadaan mo na kami sa Marites.
<laughs>
Ate Shirley, alam ko dyan, nagdadaldal ka dyan. Nagdadaldal, pasensya ka na, may kantahan ka ni Marnisa ng bibigatin na kanta, ha? Ayan. Kailangan niya pang ka, ano yan, ayusin niya kasi gagawa kami ng bukupay daw, bukupay. Ayan. Diba? Ah, ang sipag-sipag niya, ho. Tapos tingnan mo yung basurahan niya. Ah, no? Tingnan mo yung posisyon. Oh. Ako naman nagabantay. Tingnan mo yung posisyon, oh. Ah, diba? Nandito kami ngayon sa haunted house. Ah, haunted house, haunted room. Ah, kasi wala ditong tao. Nasa bakasyon, kaya dito kami. Nagtago kasi marami manghingi ng niyog. Huwag kayo maingay. Kasi manghingi sila. Kaya nagtago kami. O, diba? Bye! Thank you for watching. Ayan, Ate Shirley. Yahoo!